Nasa Ilocos Norte ngayon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa pagdiriwang ng ika-106 na kaarawan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Dumalo sa Thanksgiving Mass ang First Family sa Immaculate Conception Parish sa Batac City. Nag-alay rin ng bulaklak si Pangulong Marcos sa monumento ng kanyang ama. Sa kanyang mensahe, sinabi ng Pangulo na masaya siyang alalahanin ang buhay at mayamang legacy ng dating Pangulo. Umaasa ito na magsisilbing inspirasyon sa mga namumuno sa gobyerno ang mga mithiin at pananaw ni dating Pangulong Marcos para lalo pang magpursige para sa ikauunlad ng bansa.
It's not necessary for us to hold ceremonies, parades, or the like to give credit to the efforts and sacrifices of Apo Lakay and those who have gone before him who share a deep and committed love for the Philippines. Instead, let us act in our own small and unique ways to support government, to support our people, and all the initiatives and programs, and continue to instill in every Filipino the sense of ownership and accountability in building our great nation. The Philippines is ours to love, and the path to a new Philippines, a more equitable, sustainable, and resilient one, is
Nakibahagi rin si Pangulong Marcos sa Natnateng Cook-Off Showdown na parte ng selebrasyon ng lalawigan. Tampok dito ang mga putaheng gulay ng mga Ilocano. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.